Ayan, pakita mo kay mami mo, dali. Ah. Hello, mami. Nagpapakain kami ng fish. Ah, pakita mo, dali. Anak. Ayun, mami. Galing, oh. Oh, ang galing. Siya na raw magpapakain, dali. Yan na, guys. <laughs> Okay. Pakainin mo dun. Ayun, oh, yun yung fish. Nandun. Ayan. Sige, dali. Oh. Pakainin mo. Huwag dyan. Dito lang. Mamaya na yun. Napakain na natin yan. <laughs> Hello, mami. Uyo, galing ah. Oh, <laughs> maro. Ha? O, sige. Pakainin mo. Uyun, galing ah. <laughs> Ah, isa pa. Sige, overfeed na. Dali. Pakainin mo na madami. Oh, galing. Yan, guys. <laughs> Medyo ayaw niya kasi matulog kaya sinama ko na lang dito sa isdaan natin. Oh. Oh, galing. Ang galing ah. Like mo yung mga fish? Like mo ba yung mga fish? Like daw niya yung mga fish. <laughs> Ah, dali na. Mga F1 to, guys. Yan. Yung galing! Andito na yung mga F1 natin na na-breed. Kasi wala tayong tank na maganda. Yun! Galing! Paisa-isa lang hagis niya eh. <laughs> Ah, dali na. Ano, pagod ka na? Oh, marami na maganda dito. Hindi ko lang hinuhuli kasi may na-select na rin naman na tayo na F1. Kaya sinama ko lang tong anak ko para malibang naman siya.
Ayun!
Oh, asan? Turo mo nga doon, fish. Wow. Oh, okay. Sige na, babay ka na daw. Dali na, babay ka na sa mga fans mo. Babay na ikaw, dali na. Uy, bye-bye. Say hi to your fans. Dali. Hello. Oh, yun, tinatapon mo. Huwag mo itapon dyan. <laughs> Dito lang sa pond. Yan. Ah, bye-bye na. Gusto niya kasing punta, ibigay dun sa kabila dahil may laman din yung kabilang pond natin. Galing ah. Sige, guys.